Ayan guys, mamalengke po tayo. Mamalengke po tayo ng dadalhin sa Abra. Ayan. Mamami-, mamimili ako ng mga bawang, sibuyas. Uh, umuwi ako dito sa Cavite guys. Ayan po, sa twenty-two, uwi na po ako sa ano. Uwi na ako sa Abra. Ayan yung tangke na lagi namin binablog. Diyan kami nagbabayad ng tubig palagi. Ayan, liliko ako doon sa dulo guys. Ayan guys, nandito pa rin ako sa Bagtas. Ayan, yung ano. Ayan, uso na na yung mga e-bike. Doon sa dulo na yon, liliko pa ako doon bago pupunta sa palengke. Ayan guys, malapit na ako sa dulo. Bago ako liliko dyan. Ayan guys, liliko na ako dito. Ayan ano yung crossing. Oh. Liliko na ako dito sa ano, kanto na to. Ayan. Tapos dito sa ano, dun sa doon, doon naman, doon ako sa dulo mag ano, liliko ulit ako doon bago pupunta sa palengke. Palengke na rin to, pero mas marami doon ang ano. Ayan, malapit na ako sa ano, sa kanto, yan, malapit na ako sa kanto. Tapos yung lalabas diyan, highway na guys. Traffic. Masikip kasi yung daan dito. Ay, oo. Ano yung malaki niyan? Mayroong kala, ano yan?
Opo.
May isang kilo? Dadaanan ko. Tingnan mo nga.
Dalawang piraso po, isang kilo po.
Dalawang, one thirty.
two sixty po.
two sixty. Yan, magkano yan?
two ninety-four.
Ayan, babalikan ko ha. Babalikan ko yan. Mamaya na yan, ito, papipiliin pa ako ha.
Sige po.
Bibili muna ako mga bawang.
Ano to ba, lilinisan na?
Ano yung mga ano? Hindi, wag mo muna sin, ang mga two sixty?
two ninety-four.
two ninety, nag-ano kayo, nagdadaing kayo?
Opo.
O sige, balikan ko ha.
Yung maliit, yung maliit lang ba? Ayan. Malaki kasi yan. Ayan, two sixty-eight.
Bibili ako ng bawang muna.
Sige po.
Yeah. Oh, kasi iuwi ko yun sa ano, sa sa Ilocos guys.
Uwi, iuwi ko sa Ilocos. Ito na yung bilihan ng mga gulay, bawang. Oh, ayan. Bibili ako dito ng aking iuwi sa Abra. Ayan, dito na ako sa ano guys, sa palengke. Dito tayo mamimili ng mga bawang. Oo. Ayun mga gulay. Kano kaya ang mga bawang nila? Tumingin, titingin muna ako doon sa dulo. Baka uh, merong ano doon, mga maraming bawang. Kasi medyo mahal ito dahil ano, mga nagbabang, babang, ano, babangketa. Oo. Yan, dito ako sa palengke ng Bagtas. Ayan, mura ang mga isda, fifty lang.
Anak!
Oo, bawang, sibuyas, bibili ako. Hmm. Magkano bawang isang kilo? Madam? Ito ba? one forty. Ayan, one forty. Dito ako, dito ako bibili at saka di bibili ako ng one forty din ang sibuyas. Ang luya. Magkano kilo? Ayan, bibili din ako ng luya, saka sibuyas, saka bawang. Ayan. Ayan guys, bibili pa tayo ng dadalhin sa Abra. Ayan. Bali yan ang one thirty-nine. one hundred yung ano. one fifty-four.
Kano?
Bibili tayo ng sili.
Pakinis pati ha.
Ilalagay ko sa garapon, ay sa bote. Ayan, bili tayo ng sili. Ayan, magkano kaya yan? Okay, twenty-four. Magkano yung ano, kalamansi, be?
Ay, akin na po yan.
Ay, oo nga. Sige. Wala na. Ay, ito.
seventy po.
Hindi, maglalagay lang ako sa adobo.
Ate! Ate, may tinda kayong tinapa? Tuyo lang. Ate na po. Ay, ito baboy.
Ayun, marami, marami silang tuyo, guys.
Bago pinasok ko na. Anong gusto mo? Para sa akin. Yes, hindi, McDo.
Isang kilong munggo.
Si ate, wala ka ng customer pag tinapos mo si ate.
Hindi, namimili pa kasi. Nakikita ko kasi, type ko yung ano mo. Naalala ko lang ngayon munggo eh. Magkano yung kalamansi? Sulat yan ha, sulat.
Sir, kalamansi.
So,
Isang kilo din po.
oo.
Magkano to? Yung twenty?
Sibuyas. Panglagay sa ulam. Andito pa yun, oh.
Ay, mantika. Alis natin, meron pa.
Plastic labo pa pala. Plastic labo.
Ay, parang pera.
Ayan, nakabili na ako. Bibili naman ako ng ano, karne. Dito ako bibili ng karne. Yan guys. Nandito na lahat yung pambili ko. Bibili ako ng pang ano, pang bilo-bilo. At tayo ay magluluto ng ano, ng bilo-bilo. Bibili tayo ng dishwashing Max Glow. Oo. Ah? Ah. Oo. Oo. Oo, sa Sarap, bibili pa daw ako ng tsinelas. Oo. Hmm. Malayo yung ano. Malayo. Bilihan ko ng, oo. Bibili pa pala ako ng bangus. Bangus, karne. Yung ano, yung taba-taba, ayan karne. Ay, wala nang laman, liempo na lang.
Ayan o, may laman dito tayo sa taas. Kasabit.
Ayun, yung may taba-taba.
No, may, no.
Magkano?
three thirty.
Kil kilo?
Opo.
three thirty. Ah, teka lang. Babalik pa ako. Oo. Mamaya na? Ah, sige. three thirty.
Ayun yung mga bangus, oh. Mga bangus, i-, i-, ano, idadaing natin. Kaya nga. Bibili pa ako ng ano, ng, bibili pa ako ng bangus, daing. Oo. Gulay. Bibili pa ba ako ng gulay? Bibili pa ako ng ano, ay, hello.
Teka, nakailaw ang cellphone ko.
Nakailaw ba? Nagbibideo kasi ako eh.
Ah, nagpipit.
Nagdano ka dito?
Di ka na kumalang, may asikaso.
Oo, oo.
Galing.
Kasi iuwi ko din yun. <laughs> Dito na ako, oo. Oo, makarating ka doon. Punta ka Vigan, makakapunta sa akin. Ah. Ah. Ah, hindi na. Meron. Ayan, guys. Bibili ako ng ano, ng Max Glow. At saka, ano, karne. Oo. Bibili pa ako ng tsinelas. Oo. Ha? Oo. Max Glow, bibili ako. Yung malaki.
Ah, kaya
Mm. Dito ako bibili ng Max Glow. Wala silang Max Glow.
Ano lang, tilapia. Kano yan? Yan na lang.
Ayan na ang aking mga binili. Guys, mayroong munggo. Ayan, munggo. Bawang. Ito yung Max Glow. Eh, chichikan ko muna yung ano.